Ma'am, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Kailan nyo nakausap itong D D Z Manpower?
Noong October po, nagsampa po kami ng kaso doon sa P O A A na gusto naming makaalis na. Bali po, pinagbigyan sila ni Attorney Ryan ng uh, no, hanggang November, katapusan ng November, kailangan makaalis kami ng bansa.
Apo, kailan po, kailan nyo po ba sila, kailan nyo po nakausap itong D D Z para sa application ninyo?
Nakilala ko po dahil po kay Ma'am Bioli na staff po ng D D Z.
Okay. Ah, kailan to?
Noong December twenty-eight, twenty twenty po.
Okay, so, ah, tagal na. So, simula December twenty-eight, nagbayad na kayo.
Opo.
Okay. Ano ang pangako sa inyo? Kailan daw kayo makakaalis dapat?
Makakaalis din po as soon as possible, sabi ni Ma'am Bioli.
Okay. Magkano po binayad nila?
Bali po, lahat po ay one, umabot na po ng one hundred seventy-two thousand po.
At para saan daw po yon?
Para sa processing fee, para po sa lahat na ng pagpaprocess ng papel po namin.
Kayo po ba na medical man lang?
Limang beses po ako naka-medical. Sa dalawang beses po na medical ko, ako po ang nagbayad at yung tatlo po ay si Ma'am Bioli po.
Bukod pa po ito sa hundred seventy-two thousand na sinasabi ninyo.
Opo, bukod po.
Okay. Pero ever since, wala. Walang, hindi pa kayo nakaalis.
Hindi pa po.
Ticket, wala rin man lang di pinapakita sa inyo.
Wala po.
Bakit daw po?
Marami po silang dahilan po. Uh, minsan ang sabi nila, nag, nag, uh, naghahang daw ang system ng Saudi, hindi sila makakontak. Minsan po sabi naman nila next month. Nung, nung um, February twenty twenty-three na po, na-expired na po lahat yung visa ko, lahat kontrata ko, expired na po lahat.
Na hindi kayo man lang nakaalis.
Na hindi man lang ako nakaalis.
At fully paid po kayo ever since, as early as December twenty twenty.
Opo. Opo.
Okay. Sige.
Ngayon, ang sabi po ni Ma'am Bioli, uh, ip- kausapin ko daw ang amo ko na iparenew ko yung, yung visa ko para po makaalis ako ng May. Ngayon, nirenew po <clears throat> ng amo ko ng February twenty twenty-three yung visa ko. At nung March po, pinag-medical niya po ako uli para daw sa processing. Tapos, nung April, nung nagpunta ako sa kanya, ang sabi niya sa akin, hindi makontak ang system. Tapos, nung May po, ang dahilan na naman niya po, ba, uuwi daw si Tere sa Pilipinas at siya daw ang magdadala ng kontrata.
Okay. Ma'am Maricel, kayo naman ho. Ah, kailan nyo ho nakakontrata ang D D Z Manpower?
Nung ano po sir, nag-apply po ako September two, two thousand twenty po.
twenty twenty din, okay? Magkan-, magkano ang siningil sa inyo?
Opo.
Yung amo ko po ang nagbayad po lahat-lahat, sir. Wala po akong inano. Binigay kay Ma'am Bioli po.
Magkano po ang binayad sa pagkakaalam ninyo?
two hundred plus po, sir.
Okay. Fully paid. Tapos ano po ang pangako sa inyo doon?
Ang sabi po, sir, three months lang daw po makakaalis na ako.
Mm-mm.
Hanggang ngayon po, sir, hindi po ako nakaalis. Puro lang po ako medical.
Okay, pareho din ng kay ano, kay kay Ma'am Noraisa.
Kay Ate Noraisa po.
Okay. Ah, good afternoon, Miss Rachel. Ah, ano po, ah, kailan niyo po nakakontrata ang D- D D Z Manpower Services?
Ah, nailipat po ako diyan sir two thousand twenty-one po, kasi two thousand twenty-two po ako twenty ako ina nag-ano, eh, nag-apply.
two thousand twenty-one. Okay. Ah, magkano ang siningil sa'yo?
Ang binayad na po sa'kin binayad na po sa kanila ng amo ko mahigit two hundred na po, may resibo po ako.
Okay. Ah, ano ang pangako sa'yo sa full payment na yon?
Sabi po kasi nila sir mapapaalis daw po nila ako agad-agad hanggang sa hingi po sila ng hingi ng mga ano po, sabi po nila kailangan ko daw po ng eh, kailangan daw po nila maano daw para daw po sa process, pabutal-butal po hinihingi po nila dun, eh.
Hmm. Sige, paano kayo nagkakilala-kilalang tatlo?
Sa ba
Sa ano po 'pag nagpapame ano po 'pag nagkikita-kita po kami sa agency po.
Ah, so ibig sabihin, bukod sa inyong tatlo, marami pa?
Meron pa po, kaso nag-back out na po.
Okay. Ah, pero ngayon kayo, <clears throat> naka-stay pa rin, na, eh, ito pa rin ang agency nyo, kumbaga.
Opo.
Opo.
Na hanggang ngayon, hindi pa rin nakakaalis.
Opo.
Hindi po.
Okay. May nabanggit sa akin kanina si Ma'am, Ma'am Usman na nag-file kayo ng case sa P O E A, tama po ba?
Opo.
Opo, sir.
Okay. Ah, ano ang naging ruling sa kaso na yon?
Sabi po kasi nila sir dun, kapag sa December one po ay nandito pa din daw po kami at bumalik daw po kami doon.
Mm-hmm.
At at tutulungan daw po ata kami nila na ano, eh, paano daw po yung ngayon.
Tutulungan kayo para mak- tutulungan kayo supposedly para makaalis.
Sarado. Opo.
Okay, so lu- lumipas na yung uh, panahon na yun, December one, wala pa rin. Tama ba? Nagpaparamdam naman sa inyo ang D D Z Manpower Services. Nakakausap nyo pa ba?
Hindi hindi na po.
Bina-block nga po kami sa tawag sir, eh.
Binablock kayo?
Opo, pati po yung tita ko sa Saudi binlock po nila, hindi po mak ng amo ko.
Mm-mm. Attorney Bernard, magandang hapon po.
Hello, magandang hapon po.
Ah, Yusek, meron ho kasi ditong tatlong ah, applicant natin para mag-O F W. Nga lang po eh, ah, despite full payment, hindi pa rin ho sila nakakalis. Mga two years and one year na ho. The agency concerned is D D Z Manpower Services Agency. Ah, sa records ho ba nila, Yusek? Regis- rehistrado ho ba ito?
Sa records po ng D M W, I think eh, rehistrado po sila.
Active pa po sila as of now?
Ah, hindi po natin ma-check kasi ah, kailangan pong tignan natin ang database kung ano po yung ah, estado ng kanilang lisensya.
Okay.
Mhm, okey.
Ah, pa- pero paano po ito, Usec? Ah, hindi po nasunod yung order ng P O E A na para mapadeploy sila as early as December one.
Ah, pinakamaganda po rito kasi ah, uh, na po ito, nagrereklamo na po yung O F W, no? Hindi naman po sila magrereklamo kung ah, tama yung proseso.
Apo. Apo.
Pinakamaganda po dito, idulog na lang sa D M W, <clears throat> sa aming opisina, at uh, aasikasuhin ho natin ng maigi yan at iimbestigahan ho natin at uh, kukumpletohin ho natin yung ah, narration of facts nang sa ganon makamit po ng hustisya yung ating O F W.
Ah, okey, ah, ipapasara na po siguro natin, ah, attorney 'no, kasi, um, nagkakaroon na rin po ito ng kumbaga perwisyo din po sa mga kababayan natin.
Ah. Ah, bu- ah, bu- bukod daw po kasi, bukod daw po sa kanilang tatlo, marami pa rin daw pong ibang biktima eh.
Madami ng reklamo.
Ah, kasama po yan sa patutunguhan po ng investigasyon natin. Kapag po napatunayan talaga na may kasalanan, ay kanselado po yung kanilang lisensya. At ah, kapag ka kanselado ang kanilang lisensya, ay pihado po, isasarado po talaga natin.
Okay.
Okey, ayun.
Sige po. At uh, maraming maraming salamat po, Attorney uh, Usec Bernard Olalia. Thank you po sa oras nila. Uh, definitely, papasamahan po namin sa tanggapan nila for the investigation.
Ah.
Mhm.
Sige po, i-recommenda lang po, i-advise lang po sa amin at na ma-endorse ng tama.
Okay.
Ano po?
Apo.
Yes po.
Apo. Thank, thank you very much po.
Okay, thank you.
Definitely, uh, si Noraisa, si Maricel, saka si Rachel, uh, sabi nyo, meron pa kayong ibang kilala.
Opo.
Okay? Na kahit nag-back out na eh, fully paid naman sila.
Fully paid po yung mga amo nila kaso ay ayaw na po nila ayaw na po nung amo kasi opo.
Ah, para na lang makaalis. Ah, baka meron pa kayong ibang kilala na pwede nyong isama para yung investigation, isahan na lang.
Mhm.
I-text muna namin sir kung papayag sila.
Ap na na na-reach opo, na nag nagkaroon naman na ng komunikasyon si yung yung ating staff ka ah, doon sa iba pang biktima, tama ma'am?
Op
Ah, okay.
At, ah, willing naman sila, oo, hindi lang natin sila makakausap ngayon pero willing silang, ah, tumulong dito sa imbestigasyon at makag mag-file din ng reklamo.
Okay. Oh, manawagan na rin tayo sa mga nanonood.
Mm. Mhm.
Sa iba pa pong ah, nag-apply through D D Z Manpower Services Agency na hindi, hindi rin napaalis tulad ng ah, mga complainant natin si Ma'am Noraisa Usman, si Ma'am Maricel Hernandez at si Miss Rachel Reyes at ng iba pa. Eh, maaari lang po makipag-ugnayan din sa tanggapan namin para kapag pinasamaan ho natin sila Ma'am Noraisa, sama-sama na kayo doon sa D M W para in isang investigation na lang against, ah, against D D Z Manpower.
Mhm.
Kompleto naman po yung mga resibo ninyo, ma'am, no?
Okey po. Opo.
Okay. Sila, sabi rin nila Ma'am Maricel, saka nila Mi-, Ma'am Rachel, meron din.
Mayro'n din po silang mga resibo, opo.
Okay. Kasi sayang sa oras, no?
Opo.
Ah, ang, ang hirap ng pinapaasa, no, baby?
Mhm. Oo.
<laughs> Ang hirap ng pinapaasa.
<laughs> Yes, hmm.
Oo, oo.
Pero, um, eto lang naman sa amin ma'am, um, gaya ng sinabi ni Attorney, ah, Olalia, ah, si by the way, si Usec po, ah, Attorney Bernard Olalia po ay Usec po natin sa licensing and, ah, adjudication ng, ah, Department of Migrant Workers. Tsaka magandang, ah, ano na rin po ito para po sa mga kababayan nating O F W dahil marami po itong nabibiktima. Um, gaya po ng sinasabi namin, um, lagi niyo rin po itong i-check yung kung may license ba 'to, kung may, ah, ah, permit, 'di ba?
Mm.
Mag-check po kayo sa online po.
Sabi po ng P O A A, may license po sila.
Yes, ma'am.
Mm.
Opo, yun nga lang, kaya lang madam, ah, ang problema din naman dito, papakansela na, kumbaga tatanggalan na po natin ng lisensya dahil, ah, sa- sakit sa ulo.
Hindi sila nagde-deliver sa
Yu yu
Mhm.
pinapaasa lang, pinagkakakitaan lang kayo, eh.
Yu yun din po ang sabi sa amin ni Attorney Ryan.
Hmm. Eh, yes po, kaya pasara na lang natin kasi mm.
Oo. Oo, niloloko lang kayo niloloko, eh, hindi maganda 'yan, 'di ba?
Mhm.
Hindi tama 'yang ginagawa nila sa sa mga kababayan natin na gusto lang naman ng kaya nga mag-a-apply kahit ang hirap-hirap, gagawin nga
Yun nga po.
Mhm.
mag-O F W, lolokohin na.
Opo.
Hindi pa nakakaalis niloko na, oh, 'di ba?
Tama, mm. Oh, so kung lalo pa siguro ma'am kung nakaalis po kayo, baka mamaya yan po yung isa sa mga agency na
Ay.
Oo.
ni hi ni ho, walang kamusta sa mga O F W.
Oo, pa baka pagdating niyo dun walang walang nag-aabang sa inyo.
Yun na nga po, eh.
Oh, buti na lang lang din buti na lang din kahit papaano, eh, andito andito pa kayo.
Hmm.
Kumbaga safe pa rin, kumbaga pera at oras lang yung nawala,
Hmm. Mhm.
Opo.
'di ba?
Siguro baka sa office na rin ni Attorney Bernard Olalia bay baka may maitulong sila sa atin para makapagproseso 'no, ng pag-alis po ninyo papuntang ibang bansa. Baka may mai-refer silang magandang agency or ma- maturuan tayo ng, ah
Ang sabi po ng amo ko, ah, 'pag naka-withdraw na daw po ako sa D D Z agency, sabihin ko lang daw po sa kanya at siya na daw ang maghahanap dun sa Saudi dun sa mga ka kakilala niyang agency.
Oh, okey, okey. Para kasi nakakahiya rin, eh, dahil pera nila yun, eh, 'no?
Hmm.
Oo, opo.
Oo, nakaka nakakahiya din kasi.
Okey.
Ah, at least, 'di ba, hindi niyo kumbaga nagtutulungan kayo kasama nung, ah,
Mm.
Em employee po namin, opo.
amo niyo para, ah, alam niyong hindi hindi niyo niloko din, gano'n. Hindi niyo sila niloko, gano'n.
Opo, opo.
Eh, kayo biktima lang din kasi kayo
Yes, okey.
<chuckles> Yun na nga po.
at the end of the day, 'di ba?
Okey. Sige po, Ma'am Noraisa, Ma'am Maricel, and, uh, Ma'am Rachel. Ah, wag niyo pong ibababa yung linya. Kakausapin po kayo ng staff namin and, um, ayun nga po, and, uh, asistihan po namin kayo sa tanggapan po ni Attorney Olalia po.
Oo.
Okay po? Maraming salamat po, ma'am, at, ah, magandang hapon po.
Okey po, maraming ah, magandang hapon din po. Thank you rin po sa
Thank
Happy New Year po.
inyo.
you po.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year too.
Happy New Year.
Ayan.